Muling nagpahayag ng pagkadismaya si Vice President Sara Duterte sa kasalukuyang administrasyon at iginiit na hindi lang dapat sa papel o larawan nakikita ang pagbabago kundi sa aktwal na buhay ng bawat Pilipino.
Okay, wait lang. Narinig niyo po yun, yung sinabi ng ating magaling na tamad na Vice President. Dapat daw makita yung pagbabago mismo sa sarili. Ikaw ba, Sara Duterte, nagbago ka ba? Hmm? Tanong ko lang sa'yo. Ikaw ba ay may pagbabago sa iyong sarili? Oo. Tinulungan mo ba yung Pilipinas? Meron ka bang ambag sa Pilipinas? Ano bang nagawa mo nung ikaw na yung naging Vice President? Sige nga. Diba? Ang pangit kasi dito, nagmamagaling, yung wala namang maibubuga. Oh. Diba? <laughs> Wala kang maibubuga, nagmamagaling ka pa. Oh. So ito ngayon, no? Tuloy po natin yung ano, yung video. Saan na ba 'yon? Yan.
Anya, hindi trabaho ng Pangulo ang pagpa-photo op sa mga operasyon kontra droga, kundi ang tiyaking
Ayan na, hindi trabaho ng Pangulo ang pagpaputo op kontra droga. So okay, yan yung sinabi ni Sara Duterte. Alam mo, Sara Duterte, another kabubuhan mo naman yan. Bobo ka na naman. Oh, bakit ko sinabing bobo ka? Oh, ito papakita natin sa iyo. Sa inyo mismo. Sa mga supporter mong tanga din.
Bobo.
Oh, sa mga supporter mong tanga din, Sara Duterte. Pakinggan niyo po ito ha.
Bawat Pilipino. Anya, hindi trabaho ng Pangulo ang pagpa-photo op sa mga operasyon kontra droga.
Oh, eh ano itong ginagawa ni Digong dito? Oh, ano ito? Ano ito, Sara? Oh, yan. Lamunin mo yan. Yung tatay mong nasa dahig. Oh. Oh, lamunin mo yan, Sara Duterte. Di ka nag-iisip, no? Ginawa din niya ng tatay mo. Ang tanga mo. Diba? Oh, ano yan? Hindi trabaho ng Pangulo ang magpaputo off sa droga. Oh, eto ma'am. Oh, literal na hawak pa niya, ma'am. Oh, si Digong hawak niya yung droga. Si PBBM nakatitig lang. Oh, ano ito, lustay? Napakabobo mo. Diba? Hindi ka nag-iisip na yan, ginawa na rin yan ng tatay mo. Hawak-hawak pa yung mga pulboronic, ano na yan? Yung nandyan ngayon, di ba? Nasa larawan natin, mga pulburon. Oh, ano yan, Sara Duterte? Di ka nag-iisip, ano? Oh, hindi daw trabaho ng Pangulo. Lahat po, pag sinabing Pangulo ka, ikaw ngayong nangunguna eh. Pangulo ka, lahat gagawin mo. 'Di ba? Lahat gagawin mo. Kahit hindi mo trabaho dahil Pangulo ka, gagawin mo. Magkaroon ka dapat ng initiative. I-check mo talaga yan. Naigits nyo? Ah. O, ano to? Hindi trabaho ng Pangulo ang nagpaputo? Bakit ginagawa ng tatay mo? Oh.
Ano yan? Hawak pa ng tatay mo! Sabi siguro ng tatay mo, good, good quality ito ah. Good quality! Ah, kasing tuturuan kita, Sara, ha? Bago ka magsalita, mag-isip ka. Eh, ginawa ba ito ng tatay ko noon? Kasi kung hindi ginawa ng tatay mo, pwede kang bumanat ng ganyan eh. Eh, ginawa din ng tatay mo, hawak pa yung droga. Paano yun? Oh. Bihira naman. O, tuloy natin to, mga pre. <clears throat>
Kundi ang tiyaking epektibo ang mga hakbang laban dito. Pinuna rin niya ang ipinagmamalaking bloodless drug war at sinabi
Yun naman yung kanyang kayang gawin, puro puna. Ha? Puna lang ng puna, Sara. Bakit? Dismayado ka ba dahil yung supply eh, nahuli? Ah, dismayado si Sara. Bakit kaya? Oh. Bakit, Sara? Achievements yun eh. Pinupuna mo pa. Kaya ako'y magtatanong sa'yo, Sara, nasasayangan ka ba dahil nahuli ito? Sayang ba? Sayang ba yung negosyo ng Chinese? Fengxi, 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 Feng Shui la.
KO!
Nahuli yung droga. Sayang ba, Sara Duterte? Dismayado ka ba? Tanong ko lang naman. Ikaw ba ay nadidismaya ngayon? Wala ka ba? Kanino kaya ito, Sara? Ito mga droga na to. May alam ka ba dito? Kung kanino ito? Oo. Kaibigan mo ba yung may ari niyan? Di, ako'y nagtatanong lang ha, bilang isang Pilipino. Bakit parang tila dismayado ka? Hindi ka masaya na yung droga nahuli at sisirain na. Mga taga Davao, tiis-tiis muna kayo ha. Wala kayong mahihigop ngayon. Wala kayong mahihigop ngayon. May tumawag sa atin. Wait lang. Kung kailan pa tayo naka-ano. Wait lang, wait lang. May tumatawag sa atin. Ayan. Taga Davao! Diyan lang muna kayo ha. Mag-asin muna kayo. Tirahin niyo muna yung asin at katol. <laughs> Oh, patuloy natin.
Masusukat lamang ang tagumpay nito sa pagtatapos ng termino ng Pangulo. Dagdag pa niya, dapat mag-focus
Eto ah, ang tagumpay nga sobra-sobra na eh. Kasi kalahating 3 years pa lang mahigit yung Pangulo. 3 years pa lang yung Pangulo, nalagpasan na niya yung nagawa ni Digong noon. Lagpas na. Paano pa kaya pag natapos yung kanyang termino? E di mas sobra-sobra. Ah.
ang liderato sa konkretong aksyon at hindi sa pagpapaganda ng imahe.
Alam niyo, nung bumagsak yung ratings niya, napansin niyo, nagpo-photo op siya, nagpo-photo op siya na nagtuturo siya, nagpo-photo op siya, nag-ayos siya ng blackboard. Ngayon, nagpo-photo op siya sa drugs.
La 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 la. Ala la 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 lutang. Alam mo naman yung ratings na debunk na yun eh. 'Di ba? Na wala talagang ano, gawa-gawa yun ng mga DDS. Oh, ito.
Nagpo-photo op siya, nag-ayos siya ng
Ay, maglo-loading siya dito. Oh.
blackboard. Ngayon, nagpo-photo op siya sa drugs. Hindi kasi ito talaga photo op ba? Trabaho ito ba?
Oh, ito pa, may isang video pa mga pre. Atin po itong bigyan ng reaksyon. Oh. Bobo ang administrasyon. Yan yung sabi ni Sara Duterte ah.
Bobo ang administrasyon. Yan lang naman ang panibagong hirit ni VP Sara matapos punahin ng Malacanang ang kanyang mga biyahe abroad. May patutsada rin ang bise sa anti-drug campaign ng Pangulo. Narito ang agenda report ni Joan Manalo.
Porkit pinuna ka, dahil puro ka na lang biyahe, pera ng taong bayan yung ginagastos mo, magagalit ka. Sasabihin mo, bobo yung administrasyon. Ang kapal na mukha nito ah.
Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately. <clears throat>
Ala, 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 ala.
Binanata ni VP
Ala, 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 ala. <laughs> Nangyari sa inyong Vice President? <laughs> Lustay talaga yung mukha oh. Hindi, ako, kung titingnan niyo yung mukha oh, lustay na lustay talaga eh.
KO!
Grabe. Nasa tamang kaisipan pa ba yung ating Vice President? <laughs> Wala na eh, no? Puro travel na lang.
KO!
Sara ang administrasyon ni PBBM. Hindi raw kasi nito naiintindihan ang pagkakaiba ng personal at official trip. Kamakailan lang kasi,
Kahit pa sabihin mong personal at official trip yan, pera pa rin ng taong bayan yung ginagastos mo dyan. Bakit? Oh, bakit? Saan ba na yung mga pera na yan? Imposibleng yung pera ng taong bayan hindi nakalagay dun sa mga bangko nyo? Madali naman sabihin na, oh, hindi, personal na pera ko itong ginagamit dito. Katarantaduhan yan.
Madaling sabihin yun. Para hindi ka lang pag-initan. Pero ang totoo niyan, pera pa rin ng taong bayan yung ginagastos dyan. Bibilugin mo pa kami. Yung mga ganyan palusot mo, pambobo lang.
Ni Palace Press Officer Claire Castro ang frequent overseas trips ng bise. Pang-personal daw ba o pangbayan ang hirit ni Castro? Ang sagot naman ng pangalawang pangulo.
Ilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag
Madaling sabihin. Oh.
official, gumagamit ako ng pera ng bayan.
Oh, madaling sabihin yan, Sara Duterte. Pagpalagay natin, ako mismo. Oh. Ako yung may-ari ng negosyo. May-ari ako ng negosyo, ah. Paglakad, pag business meeting, ang gagamitin ko, pera ng negosyo. Marami akong negosyo. Pagpalagay natin, ano bang negosyo yung maganda? Puro pintanil. Oh, pintanil lahat negosyo ni Ballpoint Man. Pag business meeting, gagawin ni Ballpoint Man, pera ng negosyo ko yung gagamitin ko dyan. Yung asawa ko kasi, nakamasid sa akin eh. Oh. Business meeting, oh, pera ng ano, negosyo gagamitin ko. Pag mambababae ako, pera pa rin ng negosyo yung gagamitin ko. Nagigets niyo yun? Pero pag uwi ko, sasabihin ko sa partner ko at sa mga kabit ko, hindi, sariling pera ko yung ginastos doon, hindi naman talaga pera ng negosyo yan. O may kasosyo ako, si Dugang, Dugong, si Dugong na lang, kasosyo ko sa Pentanil. O, sasabihin ko kay Dugong, huwag kang mag-alala. Sariling pera ko naman yung ginamit kong ano eh. O, pag nampupukpuk ako, kasama si Palong. Diba? Sariling pera ko yung ginagamit. Sariling lakad ko to eh. Personal na lakad ko to eh. So hindi ko ginagamit yung pera ng company. Hindi ko ginagamit yun. Oo, pero pag business meeting, ginagamit ko yung pera ng company. Ganon. Ganon ako mambola. Pero hindi nila alam, kahit personal man yan or business meeting, pera pa rin ng company yung ginagamit kong pera para panggastos. So, dahil ako, sinungaling ako, bubulahin ko kayo lahat. Pati yung ka-business partner ko. Oh. Ha? Ganon. Kaya ikaw, Sara Duterte, yung ganyang style mo, luma na yan eh. Hanap ka naman ng bago.
Bulok na yan. Ay, naku po.
Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay
Explain pa more.
holiday o pamamasyal yan.
Oh, ano, dito nyo masasabi na unang-una, walang utak si Sara Duterte. Pangalawa, hindi, kumbaga hindi siya sure sa mga sinasabi niya. Pangatlo, nagsisinungaling siya. Kasi utal-utal siya dito. Pakinggan nyo.
Holiday o pamamasyal yan.
Oo, oh.
So,
So, oh.
yun yung ibig sabihin ng personal.
Oh.
Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito.
Na-explain ko na yan, ha?
Pero nagtatrabaho pa rin ako.
Ah, nagtatrabaho ka. Anong trabaho mo doon sa abroad? Ginagawa mo doon? Yung siraan yung San Juanico Bridge. Trabaho ba yon ng isang vice president? Trabaho ba yon, Sara? Tanong ko lang sa'yo, trabaho ba yan? Oh, dinadown mo yung San Juanico Bridge. Hindi ba turismo? Eh, hindi ba tourist spot yung ano, yung San Juanico Bridge? Anong tawag doon? Trabaho ba yon? Trabaho ba ng isang vice presidente na manghila pababa sa gobyerno? Trabaho pala yun para sa'yo. Sayang yung pera ko sa'yo na binabayad ko sa'yo, Sara. Oh, taxpayer ako. Ah, napupunta lang sa'yo. Palamon-lamon ka lang doon, pa-hotel-hotel ka lang. Sarap ng buhay mo. Kapal talaga ng mukha mo.
KO!
Dalawang bansa na ang napuntahan ni VP Sara sa loob ng 2 linggo.
Grabe! Sana all! Buwan-buwan na sa ibang bansa. Sa isang linggo, dalawang bansa. Ay! Dapat talagang matanggal ka na.
Una ang Malaysia kung saan siya nagdaos ng Independence Day celebration. Pangalawa naman ang Australia kung saan dumalo siya para magsalita sa Free Duterte Now event. Ayon kay VP Sara, nagsagawa rin daw siya ng consultation kasama ang Filipino community abroad sa parehong overseas trip. Kaya frustrated daw siya na hindi siya naiintindihan ng administrasyon.
Paano ka maiintindihan kung ganyan ka? Ha? Iintindihin ba yung taong mapanira sa administrasyon? Kailangan bang intindihin yon? Sinisiraan mo yung administrasyon, gusto mong intindihin ka pa? Sara Duterte, yabang mo. Ang yabang nito, promise. Ay, naku po, nagkalitsi-litsi yung ating Pilipinas. Buti na lang yung tatay mo talaga nandun na. Kung may bitay lang sa dahig talaga, yung tatay mo, kawawa yan.
Magpapasalamat siguro ako kung may bitay lang sa dahig. Grabe yung pasalamat ko kasi isang pamilya yung mawawala ng ano, mayabang na tatay. Kung may bitay lang ha, nako, papalakpak talaga ako.
Nagpasaring din ang bise sa ginagawang pagdalo ng Pangulo sa iba't ibang event.
Oh. Oh, oh yan. Oh yan. Nagpasaring ka. Trabaho mo ba yan? Iba't ibang pagdalo ng event, normal. I-check ng Pangulo kung ano yung nangyayari sa mga event na yan. Diba? Anong gagawin mo sa Pangulo? Gayahin ka, magpa-travel-travel lang na walang dahilan. Si PBBM, tumatravel sa ibang bansa para sa Pilipinas, para sa bansa, hindi pampersonal. Pag uwi niya ng Pilipinas, iikot na naman yan buong bansa. Kasi nga, ano eh, masipag eh. Di katulad mo eh. Oh. Paano na yan, Sara Duterte? Wala ka sa kalingkingan. Kumbaga, dumi ka lang ng kuko ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh.
Kahit hindi naman daw niya ito trabaho. Ngayong
Siyempre, may initiative yung Pangulo eh.
Kasi sumama si PBBM sa pagsunog ng 9.
Ah, dyan yata susunugin ano? Sa may ano na yan. Dyan ba? Dyan ba susunugin yung mga droga na yan? Na, yari. Walang mahigop yung mga taga Davao. <laughs> Yung mga grupo ni ano doon, Bastos Duterte. Ano yun? Maglalawa yun. <laughs>
KO!
Paano na yan? Yari.
48 billion pesos worth of confiscated drugs sa Tarlac.
Yan na nga, sinunog na oh. Tangina. Yung mga adik dyan oh. Mga Dabawen yung adik dyan oh. Naglalaway na yan. Lalo silang manggigigil kay PBBM. Na, kaya nga si Sara Duterte nanggigil kay PBBM eh. Diba? Kasi bakit nandyan daw yung Pangulo? Sayang ba, Sara? Nasayangan ka ba dahil sinunog yung droga? Ah, tuloy.
Oh, hindi ko alam, ma'am. Trabaho ba ng presidente ang sirain ang ebidensya ng ano? Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op.
Oh. Oh, hindi daw trabaho ng presidente ang mag-photo op. Okay. Okay. Hindi pala trabaho ng presidente. Eh, anong ginagawa ng tatay mo dyan? Hawak pa yung droga.
Oh. Hawak pa yung droga, paano na yan? Di ba? Mm. Oh, alam mo, ito si Digong talaga yung pinakabobo na naging presidente ng Pilipinas.
Pedro, ang yabang
Oh. Oh, wait lang, may tumawag.
ito ang trabaho ninyo, yung tingnan kay Duterte nga panulay kayo. Kaka-vlogger ninyo ng booking ko kayo, putang ina mo, ang patayin mo ang dalawang tao na nagaprotektahan ako.
Oh. Puki ng ina mo ka, ang gawin mo, isaksak mo yung ulo mo sa puwet mong hayop ka.
Ay,
Tarantado kang animal ka, minu-minuto.
eroplano ang pinatay ninyo nga baboy ka.
<laughs>
Intapi mo ang number ko at ang number ng anak ko.
Ang number mo, wala na. Hinahunting ka na ngayon ni Kibulok. Oh, kasi mag-ano daw kayo? Magplukplukan daw kayo doon sa may kanto.
Ang adik mo, tama ang sabi ni Duterte. Huwag tayo kasi ang mga adik na tulad ninyo nakadroga, huwag pagkatiwalaan dahil sa umpisa mabait kayo, pero sa masama ugali.
Oh. Oh, kasi si Digong, adik si Digong.
Uulitin ko, Andro, ako business baguhan mo, ipalabas ko si Tatay Digong sa abot ng mata ko.
Adik si Digong. Ang tatay Digong mo, nabulok na sa dahig.
Uulitin
<laughs>
ko,
Ikunik ko sa Bluetooth, ha. Ikunik ko si Bluetooth.
Paalambi sa harapan mo ang anak mo si Andrea Manigra. Tandaan mo, pinasok mo ang integrated school ng Dasmariñas, Cavite at pinatay mo si Congressman Pidi Barzaga. Putang ina mo, tatlong tao na malalaking tao ang pinatay mo. Isa ka lang adik na sindikato. Gagamitin mo ang pangalan ni President Bongbong Marcos at ni PNP Chief General Torre. Kapal mukha mo! Minomonitor ng gobyerno ang cellphone numbers ko matagal na dahil may filing ako sa korte. Tandaan mo, Andro, nakafile ang kaso mo sa akin sa office ng Presidente. Director lawyer ang humahawak, putang ina mo. Sa pamilya namin, Andro, kapag may kaaway kami, nagtutulungan. Nag-away-away man kami magpamilya, pero kapag ibang tao na ang kaaway namin, hindi ka makakaligtas. Uulitin mo, pinasok mo ang Region 6 Iloilo at
Makinig, oy, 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 makinig ka, makinig ka, makinig ka.
tao sa lugar namin at lugar namin. Uulitin ko, kailangan hindi pwede pagalitan ang mga PNP sa area ko.
Puki ng ina mo ka, makinig ka. Makinig ka. Hoy, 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 animal ka.
Kaya nagtutulungan kami sa ako.
Ganito yan. Tumae ako dun sa may kanto, ang nangyari, may bomba dun. Tapos, nung tumae ako dun sa may kanto, ganito yung nangyari. Yung anak mo, kinantot-kantot ng kalabaw. Puki ng ina mo ka, pukpuk pala yung anak mo.
Pamilya, ang magpamilya, pinapatay ang buong Region 6 Iloilo.
Oo, bobo pala yung anak mo. Anong nangyari? Anong nangyari? Bakit nangyari?
Nagtutulungan kami ng putang ina mo. Ang patayin mo ang presidente ng school ng anak ko at ang kaibigan ng anak
Ito yung ano mga pre, no? Ito yung babaeng tumawag kay Niño Barzaga. May ano eh, yung alam mo yung gusto magpatira sa mga dutae.
Hindi, pinarinig ko lang sa inyo ha. O, hindi pa tapos, nagyaw-yaw pa dito. O, mamaya kakausapin ko to. Akong bahala dyan. O, pero ngayon, sa ngayon, tuloy natin yung topic natin dito. O, yan, tuloy!
Sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
O, wag daw kasi sirain, nanghihinayang si Sara sa pagkakaintindi ko. Ala! Ala yung muka! Ano nangyari sa muka? Oh, nangyari? Ala! Ala si Lustay! Oh no! Screenshot ko nga ito. Screenshot ko nga. Ala! Ay, screenshot ko. Tamang-tama ito pang thumbnail. Oh. Oh, grabeng busy ito. Wagi klaro ba? <laughs>
Frustrated sa
Nangyari sa mukha niya. Grabe mukha ito. Oh.
Frustrated.
Ba't nangiwi ito si Sara? Wait lang ha. Nangiwi siya. Nangiwi. Oh. Oh. Huh. Ayan, ayan. Oh, nangiwi. Bakit ngiwi yung ating Vice President? Hala. May something na dito.
Frustrated sa ginagawa ng administration.
Masyado pa rin daw maaga para sabihing successful ang sinasabing bloodless drug war ni PBBM. Para sa Agenda.
Sa'yo, hindi successful. Pero para sa amin, successful po yung mahal na Pangulo. Okay? Ngayon mga pre, ito, bigyan po natin ito ng reaksyon. Itong PBBM namahagi ng kagamitan sa mga paaralan ng Marawi. Mahal na po yung mga bata, no? Bilib po tayo dito sa... kasi hindi lang naman siguro mga bata yung tinulungan niya dito. Pati yung mga ano, mga tatay, mga nanay. So tingnan natin yung balitang ito mga pre.
Personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga temporary learning spaces sa barangay.
Wait lang, tapos na ba tong hayop na to? Tapos ka na? Buhay ka pa?
Tama ba yun?
Buhay ka pa? <laughs> Pinatay na. <laughs> O, tuloy tayo.
Personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga temporary learning spaces sa barangay Sagonsongan, Marawi City bilang bahagi ng patuloy na rehabilitation matapos ang 2017 siege. Namahagi ang Pangulo ng satellite internet units,
Ay, grabe. Wow! Satellite internet units! Grabe.
school supplies sa
Yun yata yung kay ano, Elon Musk. Yun ba yun? Feeling ko yun yata yun.
At
Kasi kailangan ngayon ng mga kabataan ng mga internet, lalo na nag-aano na tayo, no? Kahit, ang pangit naman na mapag-iwanan tayo. 'Di ba? Ang pangit naman. So, para sa akin, kailangan talaga ng mga kabataan yun. Tuloy natin.
School supplies sa ilang paaralan upang matiyak ang tuloy-tuloy na edukasyon ng mga kabataang
Yun! Ganyan po kamahal ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga kabataan. Oh. Diba? Mahal na mahal niya po yan. Kaya nga ano eh, nasa puso talaga niya yan eh. Diba? Pero si Sara Duterte, walang pagmamahal yan sa mga Pilipino at kabataan. Tingnan mo nga nung naging DepEd secretary yan, wala, patulog-tulog lang, tamad.
Now, ipinag-utos din niya ang pagtatayo ng karagdagang pantalan sa Lake Lanao. Gayon din
Wow, pantalan! Grabe! Nagawa ba ni Digong yan? Wala.
ibinalita ang nalalapit na pagbubukas ng Marawi General Hospital sa Agosto. Tiniyak naman ng
General Marawi Hospital. Wow, congratulations sa ating Pangulo. Ang daming itatayo dyan. Hindi lang pala isang project yung ginagawa ng ating mahal na Pangulo dyan, kundi marami po.
Pangulo ang mas mabilis na pagbangon ng lungsod sa tulong ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM.
Ayan ha. Panahon ni Digong, nakabangon ba sila? Sariling sikap po ng mga taga-Marawi. Pero ngayon, panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, nandyan po ang Pangulo. Tutulong para muling makabangon po yung Marawi. Oh.
Ngayon na involved na sa ang BARMM para sa funding, para sa lahat ng kailangan ng para i-accelerate na natin itong reconstruction and rehabilitation ng City of Marawi.
Kaya na, congratulations po sa ating mahal na Pangulo kasi grabe po yung kanyang sipag talaga, no? Oo, nakikita ko po kahit gabi na nga eh, no? Trabaho pa rin siya ng trabaho at syempre, mahal niya yung mga kabataan at mga taga Marawi. Kaya nandyan siya, gusto niyang tulungan na makabangon po yung Marawi, no? Yan po yung hindi kayang gawin ni Digong at ni Sara Duterte. Kasi sila, gusto nila yung atensyon ay nasa kanila lang. Puro yabang. Yun lang naman kayang gawin nila, yabang. Oh, pero yung pagtulong, nga nga. Diba? Oh, kasi ang mga Marcos po talaga, matulungin po yan. Kasi nga, mahal nila yung bansa, mahal nila yung Pilipinas. Diba? Pero pag sinabing Duterte, ang mahal po nila yung ano? Oh, ano ba? Ang mahal nila ay pulburon.
Oh. Pulburon lang malakas, di ba? <laughs> Anyway, yun lang po yung ating video ngayon. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating video ngayon, mga pre. Kita-kits po tayo mamaya sa susunod na video. Ayan, salamat po. Okay. Bukas may lakad po tayo. Oh, bukas, sino makikipagkita dyan? Oh, nasa Manila po tayo. Salamat, salamat po ha, sa mga sumuporta sa ating mga live, sa ating mga video. Sana po i-share niyo yung video ito. Bago po tayo magtapos, mga pre, meron po tayong TikTok dyan, may Facebook po tayo dyan. Sana po inyong i-share ito, mga pre. Ayan ha, at mag-follow na rin kayo sa ating mga social media accounts. Ayan ha, ring the notification bell para updated po kayo sa mga uploads natin. So maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Bye-bye po muna. Pansamantala.